Good morning po sa inyong lahat mga kapatid. Pag-usapan natin muna si Sexy, Sexy Paloma. Pepsi Paloma. Okay, so meron ho kasing ginawang bagong pelikula na laos naman po na pelikula, ano na to, istorya, etong kay Pepsi Paloma. Na etong kanilang ginawa ngayon, ito po ang title. Yan, tungkol po ron sa mga bumaboy kay Pepsi Paloma. At ang itinuturo nila rito, literal, na tinatarget po nila rito, ay si uh, Vic Sotto at saka si, ano, si Tito Sotto, na ngayon ay kandidato sa pagka-senador at napakalakas po na kandidato. Okay, so what they're doing is they're trying to eliminate Tito Sotto. <laughs> So sino kaya ang posibleng nasa likod nito? Alright? Mamaya natin yung pag-usapan. Kaya lang dito lang po ako talagang nagulat. Sabi ko nga sa inyo, ko content ko to, pag-aaralan ko munang maigi, tingnan ko uh, who's behind this, o possible person behind this. Kasi obviously po, hindi naman ito kikita talaga sa takilya. Pero bakit ito binuksan, binuhay itong, itong uh, istorya na to? Di ba? So maliwanag na maliwanag, ang gusto lang po talaga nito ay sirain si Tito Sotto. Pero hindi ho pala. Tingnan nyo ha, dahil po walang halos pumapatol dito. Hindi gaano itong nagiging usapin ng mga Pilipino, hindi katulad ng Made in Malacanang, di ba? Kaya lang matapos mapanood ng mga Pilipino na ang nangyari doon sa Made in Malacanang ay sinisiraan doon si P B B M. Kaya po yung M O M ay nilangaw, di ba? So eto, kaya hindi na nasundan ng pangatlo yun eh. Dapat to trilogy yun eh. So ngayon, hanggang dalawa lang. Ngayon, eto naman, tingnan nyo ha. Sabi ni Daryl Yap, itong Pepsi Paloma, diversion ito sa kapalpakan ni Bongbong. Eh sino bang Bongbong yun? Uh, alam nga naman katropa niya. Di ba? Sabi niya, gusto ko nga mag-resign yan eh. Diversion pa. Yan, so, yan. Daryl Yap hinggil sa akusa ng netizens ng diversion ang The Rapist of Pepsi Paloma sa umano'y kapalpakan ni P B B M. Yan. Diba? Unang-una, eh, kung ito po ay isang puna lamang o akusa ng isang netizen, di ba? Para i-connect mo dito kay P B B M. Nako, maliwanag na maliwanag po. Ito para sa akin, eh si B B M rin po ang target nito. Kaya nga ho sabi ng isang kasama natin, sila Itera, uh, parang naniniwala na ako na si Imee ang nasa likod nito. Bakit? Eh sino ho ba kasi? Baka nga yung nag-comment na yun, eh, na diversion ito sa kapalpakan ni P B B M, baka nga ho kasamahan din lang nila eh. 'Di ba? Baka ho kabaro nila. Oh. Tandaan nyo ho, ah, kahit na may mga mga nagsas-, mga Marcos vloggers diyan, yun pong mga Marcos vloggers na yan, yan rin po yung mga nandun sa D D S. Okay? Sila yung mga nagsasabi na nasa tamang Marcos kami. <laughs> O ako, baka naman may tama na Marcos. Di ba?
Ako naniniwala ako ngayon na ang nasa likod nito dahil tropa-tropa yan ni Imee, walang iba ho kundi po si Imee ang gumagastos dito sa pelikulang ito para atakihin ito pong si Tito Sotto at saka si P B B M. Bakit ito dinikit kay P B B M? Dahil hindi ito pinapansin. O, at ang executive producer ay si Senator Imee Marcos. Di ba? Booking. <laughs> Huling-huli nga. Di ba? So, ito ho ay ano, ah, maduming laro ng maduming Marcos sa politika. Okay? Talagang tinarget, sinali pa yung Pangulo, Pangulo ng Pilipinas eh. Diversion eh. <laughs> Ano, may tama, uh, sa utak na Marcos, super ampalaya. Diba? So ang tanong, paano po rito tinatarget? Paano, bakit si Tito Sotto ang tinatarget dito? Eh isa lang naman yon. Hindi lang, ang nakikita po ng iba kasi rito, isa lang pong numero. Tama? Alam niyo ho, nakikita ko naman po dito sa aking bolang kristal, hindi, wala akong ganun. Ang nakikita ko naman po rito, nandun pa rin yung, ah, alab ng pangarap ni Imee na makaba-, makapasok ng Malacanang. Maging presidente, maging vice president ng Pilipinas, magkaroon ng pagkakataon to prove herself sa mga loyalista, sa mga Pilipino. Tapos, kaya nga gamit na gamit, gamit niya pati damit ng tatay niya na nanahimik na. Diba? But-, buti hindi nagkakapunit-punit yun. Oh, yeah, tinanggihan, ano, tinanggihan daw ng Viva yan eh. Yan, kinu-, yeah, hindi nga kinuha, tinanggihan ng Viva. Kasi nga, hindi kikita eh. Hindi, hindi na, hindi interesado mga tao. Sabi nga nung isang nakausap ko, ano yan, pagjajakulan pa ba namin yung si Pepsi Paloma? Eh nakita na namin yung itsura niya nung in-exhume yan mula doon sa kaba, doon sa sementeryo. Oh, tapos papalabas ninyo uli. <laughs> Ay nako, tsaka small budget yan. Hindi nga kilala yung mga artista diyan eh. Diba? So maliwanag lang talaga, ang target lang talaga is manira. Now, ano ba nakikita ko rito? Naalala ko kasi dati, diba? Kapansin-pansin lang, way back twenty fifteen, Imee kabilang ito sa mga dilawan ng, uh, P D P Laban. Di ba sabi ko nga sa inyo, Aksyon Demokratiko, Liberal Party, P D P Laban, tatlong iisang mukha. Parehong kontra kay Marcos. Pero sila, dahil tatlong partido yan, kapag ka lumulubog na ang bangka, lilipat lang sila. At the time, si PNoy, uh, successfully nasunog niya ang Liberal Party sa pagkakaagaw sa kanya ng in-, mga incheck sa Scarborough Shoal. Diba? So doon, nasunog siya. So, Ang ginamit nila ngayon, yung uh, ilang dekada ng patay na partido, yung P D P Laban. Nakatulad na ng status ng K B L. Nahirap na hirap nang may maipanalo, di ba? So, anong nangyari? twenty fifteen, trinabaho na sila. Yan. Hello po sa inyo, Madam Angelita Marcos Almodia. Yan, magandang uh, good morning sa inyo. And thank you rin sa bagong member natin. Ay, hindi pala. Bago. <laughs> thirty-four months pala. Di ba? Maraming salamat. Bigla kasing lumitaw yan eh. And shout out sa Esterlina Pagay. Okay, going back. Ang nakikita ko po kasi rito, tignan nyo yung maalab niyang uh, pangarap sa executive position. Tignan nyo ha. At hindi niya tinatanggi yan. Never ever na tinanggi niya na may pangarap siyang ganyan. Ah, uh, eto, twenty fifteen, kabilang siya ng mga dilawan, kinumbinsi si Duterte na noong two thousand nine ay umalis na sa P D P Laban. Kinumbinsing bumalik. Di ba? Base na rin sa kwento nitong mga first influencers nila, katulad nila Cap Nino Barzaga, nina Vlad, ay Vlad nila Vad, di ba? Si ano, si Dean, Vlogcaster Dean. Ah, na sila yung mga ano, yung mga trumabaho talaga sa propaganda ng kandidatura ni ano, ni Digong. Ngayon, oh, ito na yung totoo na ano, na new member. Thank you so much, Alex, <laughs> sa pag-member. Hindi ako nasunog. <laughs> Thank you again. All right, going back. So, twenty fifteen, plinano na, drama lang pala yung kunwari ayaw, wala talaga, hindi niya talaga gusto. Di ba? Same thing din na sinasabi niya kay Sara, huwag kang pumasok diyan. Pero nung nag, uh, umalis ka diyan, ganyan, huwag kang magpresidente, wala ka namang mahita diyan, parang as if ang uh, sahod mo eh ano lang, ano ba, uh, minimum wage earner ka <laughs> lang pag nag, ano ka, presidente o nag-vice president, di ba? So, anong nangyari? Eh, fake pala lahat ng yon kasi nga, nung mag-V P si Sara, nagalit siya kay B B M. Tinuturo niya na nagmanipula, di ba? Now, noong uh, twenty, twenty eighteen, pinopromote na siya, si, si Imee, pinopromote na siya ni Duterte. Sinasabi niya noon, I cannot resolve, di ba, the problem of this nation. Find another Marcos. And he was referring to Imee Marcos pala. Although sinasabi niya noong campaign period na ano na pag hindi ko kaya, ibigay ko ang uh, pagka-presidente kay Marcos. Ang akala natin si B B M. Di ba? Si B B M, eh, kako, teka, ang vice president niya ay si Cayetano. <laughs> So unti-unti na palang pagpapabango niya yon sa pangalan ni Imee Marcos. And then twenty nineteen, tumakbo si Imee, naging senador. Di ba? Pero hindi nag-top. And then twenty twenty-two, um, maybe she was expecting na siya yung mai-endorso na maging, uh, endorso ni Duterte na maging kapartner nito ni ni ano, ni Sara. No, so kumbaga, Imee, Sara. Kaya lang parehong babae kasi, ang pangit. 'Di ba? Magaganda naman sila. Ibig sabihin, ang pangit tignan. Eh maraming mga Filipino ayaw nang bumoto ng babae, dala na sila. 'Di ba? Dahil nga sa nangyari dito kay Cory Aquino, nangyari kay Gloria Arroyo, ayaw na nila. So pangit nga naman, 'di ba? At uh, isang nabalitaan nga rin natin na sinuportahan din daw pala nito ni Imee ang uh, D Q, yung mga D Q cases ni ano ni laban dito kay P B B M noong twenty twenty-two. Kaya lang, kasi ganito ang mangyayari noon eh. Hindi ba kapag natapos na yung substitution, ang D Q, pag na-D Q si B B M, hindi po ma-D D Q yung kanyang kandidatura. Tao lang ang ma-D D Q. So yung kandidatura niya, pwede pong masubstitute ito ng ano ng uh, kahit na sinong tao sa Pilipinas na registered voter na may apelidong Marcos. At walang iba ho, kundi siya lang. Hindi pwede si Sandro. At hindi rin naman mahilig sa politics si F. Elisa. Di ba? So si ano lang talaga, dalawa lang ang pupwede. Ito pong si ano, yung uh, si Kabayo, si Kulaong na fake Marcos, at saka etong si Imee Marcos ang pwedeng pumalit. Kaya sabi nga eh, pwede pa, muntik na pala siyang maging presidente ng Pilipinas, si Imee, kung natuluyan na ma-disqualify si P B B M. Nagtataka rin ako noon, bakit walang humpay ang pagsasampa ng ano ng disqualification complaints laban kay P B B M na malinaw na maliwanaw, malinaw naman na walang mga basihan, di ba? Tax evasion, hindi naman siya nag-evasion. Wala naman tax evasion na nangyari. Oh, yung hindi na i-submit yung kanyang uh, income tax return, hindi naman niya kasalanan. At katunayan, sinasabi ko nga eh, kahit i-fact check ako, na-isubmit yan ni P B B M, napirmahan niya yan. Kasi po nung araw, kapag ka magsasubmit ka ng bayarin mo sa B I R, kasabay po ng cheque o ng cash, itong I T R. Yan yung isasubmit mo. Pagbayad mo sa kanila, ganun nung araw eh, sa kanila ka, sa ahensya ka magbabayad. Kaya nga nadidekwat yung pera noon ng kadalian eh. Bayad ka sa kanila, titignan nila yung entry sa I T R. Di ba? O, nandun yung halaga ng babayaran, either cheque yung naka-attach or bayaran mo ng cash. At alam ko yan. Dahil dati akong messenger, ako nagbabayad ng ganyan namin ng kumpanya. Kaya lang, via check, checks naman yung naka-attach. So kako, may record ang um, B I R na fully paid ni P B B M yung kanyang mga taxes. Pero wala lang mahagilap ng I T R. Ang labo nun. <laughs> Saan nila kinuha yung, yung uh, information ng entry ng pay, entry of payment ng uh, income tax? So wala talaga. Di ba? Kaya nga, ang ginawa na lang nila nung mahatulan siya sa lower court, Eh, tinangka pa nga nilang iapila, 'di ba? Hinayaan na nila. Alam ko umabot pa sila ng su-, ng Court of Appeals, eh, hindi nila pinaabot pa ng Supreme Court kasi nga nakita nila penalty lang naman ito, pera lang ang babayaran, parang walong libo lang. Tapos eh, dahil hindi po nakita yung I T R, wala siyang na-submit kasi obligasyon niya na magtabi rin ng kopya. Eh, nasa Hawaii sila noon eh, di ba? So ngayon, ang nangyari, nakakandidato pa siya, naging, uh, governor, vice gov, congressman, di ba? Naging senador, nang walang nagiging problema. Kaya nga nakakatawa, bakit inungkat-ungkat yun na hindi naman, walang bearing na yung mga reklamo na yun? Kasi walang, uh, issue involving moral turpitude. Oh. Di ba? Now, nung maging presidente na si P B B M, si Imee talagang pinaninindigan niya yung pagiging maka-Duterte niya. Kinokontra niya yung kapatid niya, as if parang lumilitaw na lumilitaw na tanga ito, bobo talaga, walang kakayanan, ganon. At siya lang yung magaling, <laughs> at yung mga Duterte. Tapos, di ba kita niyo naman nung huli sinabi niya, kahit ako na lang mag-isa, nung naglayasan na yung maraming kaalyado, kahit ako na lang mag-isa matira, Duterte pa rin ako. Samantalang kapatid niya, ang presidente ng Pilipinas. So ano bang, kako, puzzle dito sa akin eh, sa amin, puzzle dito. Ah, iniisip ba niya na matanggal na si P B B M sa pwesto sa mga established destabilizations na to? And then, malaki yung chance niya na maging vice president? Remember, under the Constitution, kapag ang vice president po ay nabakante, ang presidente ay pwedeng mamili mula sa kung sino mang member ng Kongreso at ng Senado. Kahit sino sa kanila, siya po ang magno-nominate na ito ang napipisil ko ang maging vice ko. At kinakailangan itong sang-ayunan in separate voting via majority votes ng both chambers. Ganon. So, syempre kung ban-, kung utang na loob, siya ho ang pipiliin ni Sara. Ayaw rin naman ni Sara kay Bong Go eh. Ayaw rin naman niya kay Bato kasi P D P Laban yun. Sinabi ni Sara noon, ayaw niyang makabahagi ng buhay niya ang P D P Laban. Di ba? Kaya nga nung nakaraang campaign period, pwede naman siyang sumampa sa P D P Laban and then magkaroon ng coalition ang, uh, P D P Laban at ang Partido, uh, Federal ng Pilipinas. And after all, ang P F P, eh, anak ito ng isang, uh, D D S personality rin. Yun ang founder ng P F P. Oh. Di ba? <laughs> Ay nako. Kaya sabi ko, talagang nandun sa isip ni Imee yung, uh, pangarap na hindi rin naman niya dinideny na maging presidente siya ng Pilipinas. Maaaring mapagbigyan niya lamang ng makalipas ang mga Duterte, si Sara, and then event, siya na yung susunod. Diba? So kahit na anumang paraan na, ah, matanggal si B B M, siya yung kunin na maging vice president.
Grabe, napaka ano, 'di ba? Hindi maganda. At ngayon, eto pinakahuli, ha? Yung kanyang Julalay <laughs> at siya pa pala yung executive producer, no? Threat kasi sa kanya po si Tito Sotto. Naalala ko kasi nung campaign period noon, kung hindi pa kumilos si P B B M at nag-endorso kay Sara sa Ilocandia, doon nandun kami noon sa Paoay, that was uh, February sixteen, nasa Paoay, Ilocos Norte kami sa Sand Dunes, nung uh, malakihang uh, proclamation rally doon. At nandun din si Robin, nakisawsaw, di ba? Eh, langaw pa, nilalangaw lang si Sara. I remember, nag, uh, siyempre minomonitor ko na yan eh. Si Sara mula Mindanao, nagra-rides yan. Yung mga dinadaanan niyang lugar habang um, parating siya ng uh, Metro Manila, padalang ng padalang. Para lang siyang si Leni Robredo. Kukunti lang yung mga lumalapit sa kanya. Hindi siya dinudumog. Si B B M talaga ang dinudumog ng tao. Kaya, pagdating ni Sara ng Quezon Province, pinahinto na. At yun na nga po, lipad doon sa proclamation sa Norte. And then, nagkaroon ng mga kali-kali survey doon sa Norte. Ang gusto ng mga tao, Bongbong Marcos, Tito Sotto. <laughs> Tapos yung mga D D S, halata talagang ano, halata talagang guardian sila. Di ba? Bantay talaga sila, mga sikyo. Atake agad kay F. Elisa na tinatraidor ng asawa ni B B M, si Sara. Kasi unity team sila, pero bakit ang Norte, ang sinusulong niya doon ay B B M Sotto? Siya agad yung tinarget. Kaya wag ho kayong magtaka kung ang tanong ninyo, eh ano, ang tanong ninyo eh, bakit eh ang tinatarget agad-agad ng mga D D S, di ba? Eh si F. Elisa, naalala si Maharlika, puti-puting ahas. Eh, F. Elisa, F. Elisa palagi. Eh, nakasanayan na nila yan noon pa. Campaign period pa lang. Ah, hindi pa sila nagsisipanalo noon. Anything na matumagilid si Sara, ngaw-ngaw agad ang mga D D S. Yung mga vloggers, galgal agad. Tinatraidor, traidor yung asawa ni B B M. Di ba? Kaya nga nung nanalo na sila eh, ano nangyari doon? May mga vloggers na hati. Merong mga vloggers na anti sa anti ano, anti F. Elisa Marcos. <laughs> Sabi ko, talagang matindi rin talaga yung amat sa amin ano, ng mga kasama ko noon. Mag-aantay kayo? Anti-F L. Anong gusto niyo mangyari? Hiwalayan ni B B M si F. Elisa hanggat siya ang presidente ng Pilipinas? <laughs> Di ba? Kung merong pagkakatiwalaan ng Pangulo na hindi na hindi siya tatraydorin, walang iba kundi ang asawa. <laughs> Di ba? Yan pa yung makakatulong sa kanya. Oh. Kaya sabi ko, nako, etong ano eh, etong ginawang ito ni itong pelikula na to, lalo't ito ay kinonek pa ngayon. Ba, dalawa lang hong indikasyon dito. Si B B M ang isa sa gustong targetin nitong sirain, ha?
Tapos eto pong si Tito Sotto. Kasi nga threat ito para kay Imee Marcos. Kasi si Sotto pwede pang maging vice president yan so sa mga darating na panahon. Hindi pa naman mukhang mamamatay si Sotto eh, sa twenty twenty-eight. O, di ba? Eh, halos magkakasintanda lang yata silang dalawa. O. So, kumbaga, ini-eliminate lang. Okay? Ini-eliminate. Maaring hindi na niya tang-, maaring tanggap niya na na hindi siya mananalo. Eh, dito nga natawa lang ako eh. Alam niyo, meron kaming kalugar dito na talagang Kakampink sila. Pero alam niyo ba, yung grupong yan, tauhan na ni Imee. <laughs> Sabi sa akin, malaki bayad. Ang ano namin, taga-promote kami kay Imee. Oh, okay. So dadaanin sa pera, sa makinarya kumbaga. 'Di ba? Makabalik uli siya maging senador. Kasi wala na, laglag na siya sa laglag na siya sa top twelve eh. Oh. So ano na, kumbaga eh, gastusan na ang labanan. 'Di ba? Ay nako. Kaya sabi ko, nako, maganda rito eh kung hindi lang din naman siya nakakatulog ng maayos sa kanyang kapatid at ngayon kunwaring padikit-dikit, 'di ba? Huwag na tayo magpaano uto. Eh, tuluyan na nating ibasura, wakasan na natin ang political career ni Imee sa national. 'Di ba? At ganoon din namang taga-norte. <chuckles> Ang dami namang leader, hindi nauubusan ng Pilipinas. 'Di ba? Ang kailangan natin yung ano, yung magpapaunlad talaga sa atin, hindi yung para lamang sa kanilang sariling interes. Hmm. Okay? Ay nako, good luck na lang sa movie nila. Dapat nga ano yan eh, idemanda yan si Daryl ng mga ano eh, ng pamilya ni Sotto. Dapat. Kasi ano to eh, tsaka ni Vic Sotto, kahit na ito'y national issue, alam niyo po ba na wala kahit po ang korte, ito, tanong niyo sa mga judge, kahit po ang korte, wala pong jurisdiction na sa issue na to, sa kasong na nangyari na yan kay Pepsi Paloma. Bakit? Ang heinous crimes po, ang prescriptive period, ibig sabihin po ng prescriptive period, ito po yung hangganan kung hanggang kailan ka pwedeng magsampa ng reklamo. twenty years. Eh, lampas na ito ng twenty years. Eh, nineteen, ano to eh, nineteen eighty-five ito nangyari eh. Anong petsa na? Di ba? <chuckles> Dalawang twenty years na po ang nakalipas. Oh. So, hindi na po itatayo ang kasong, ang, ang, ang usaping ito sa korte. Sabihin man natin na, na maraming naniniwala sa nang-, nangyari na yan, pero bakit hindi po yan kasi noon ipinurso? At bakit ngayon dinadaan po sa pelikula?
Gayong alam naman nila na hindi na rin po yan, useless na yan na mapag-usapan man lamang po ng uh, daanin sa legal para sa hustisya. 'Di ba? So ano ang purpose? Eh hindi rin naman po magbabagong buhay ng mga Pilipino na malaman ng mga Pilipino sa pelikula o sa kwento ng pamilya ni Pepsi kung sino ang bumaboy sa kanya. 'Di ba? Maliwanag na ano to talaga, um, pagsira ito dito kay Tito Sotto and eventually pati rin kay P B B M kasi ka-line up po, nasa line up po ng Bagong Pilipinas senatorial slate etong si Tito Sotto ng Nationalist People's Coalition. 'Di ba? So kung masisira si Tito Sotto, sino pa kayo susunod na sisirain na nasa top ten <laughs> or top twelve ng senatorial, 'di ba? Okay, iwan muna natin.